Guys, Datsun. Nissan Datsun. Gagawin natin, maingay. Maingay yung rocker arm. Dahil dito, nasira yung pinaka-guide sa rocker arm. Ano gagawin natin? Maingay. Kasi natanggal na to. Nilaglag na to dito. Nasira tong pinaka ano ng spring. Tatanggal. <clears throat> Ngayon, tatanggalin natin tong rocker arm na hindi na natin tatanggalin tong camshaft para mapalitan natin to. Bali, tanggalin lang natin tong spring. Tanggalin lang natin tong spring para mapalitan natin. Ayan guys. So, putulin natin itong spring. Ayan, ikot.
Hindi, natanggal ko eh. Saan?
Okay. Kaya umingay. Gawa tayo ng Nissan L20 ang makina. Ayan, palitan tayo ng valve cover, tapos kukonvert lang natin itong alternator niya. Tanggalin lang natin itong spring na to. Ayan, para matanggal natin yung rocker arm. Ayan. Ayan, tanggal na. Ayan, tatanggalin lang natin yung lock ng spring para palitan natin to. Hindi natin kailangan, baka di na natin kailangan tanggalin tong camshaft. Gamitan lang natin ito. Ah. Diin mo nga kung kaya natin.
Ha? Ano talaga eh?
Ba't tanggalin pa yan?
Tatanggalin ko nga to kasi papalitan natin to. Ayan guys, wala na siyang lagapak. Nabuo na natin.